Saka na, bata ka pa. Ano, sarap maging plane, ano?
Oh.
<laughs>
Chopper! Hi!
Oh, sakay.
Ah, yan!
Oh, dahan-dahan baka mahulog kayo.
Mommy!
Anong ginagawa niyo dito?
Eh, umiyak na nga to kanina eh. Akala niya hindi ka na uuwi. Kaya pinasyal ko muna dito.
Sabi nga ng auntie mo, nandito daw kayo eh. Nakakahiya naman pati tuloy ikaw na istorbo namin.
Ikaw naman okay lang. Enjoy naman ako sa anak mo eh.
Mommy, I want to go to Angeles. Meron daw planes doon.
Gusto pala maging piloto ni Jopet.
Last year gusto maging scientist. Ewan ko ba dito sa batang ito, taon-taon iba-iba inaambisyon eh. <laughs>
Mami, gutom na gutom na ako.
Oh, halika na, magluluto na ako. Aba eh, kumbidahin mo naman ang Tito Bonnie mo at kanina mo pa pinapagod.
Tito Bonnie, sa amin ka na lang maghapunan.
Oh, mas magaling.
Eh, Ma, naisip ko kasing kausapin kayo ni Itay dahil matagal na ho kayo nagsasama, eh, mapapayuhan niyo ho ako sa...
Ano na naman yan? Si Patrick pa ba? O meron namang iba?
Eh, syempre ho, malimit nalulungkot ako. Dahil nasanay na rin naman ho akong ilang taong may asawa. Pero pag naiisip ko naman ho ang ginawa ni Patrick, bumabaliktad hong sikmura ko eh.
Well, dagdagan mo na lang ang dasal mo, anak. At kung hindi mo na talaga kaya o matiis, mag-usap kayo mag-asawa. Baka naman magbago pa siya.
Eh, yung mayon hong kasera ko, meron hong pamangkin na lalaki, eh, napakabait ho. Para hong daddy kay Jopet.
At nahuhulog ang loob mo. Oy, Arlene, huwag ka magkakamali. Pakikiapid ang babaksakan mo. Susunugin ka sa impyerno.
Eh, paano ho? Habang buhay na lang ho akong walang karapatang umibig.
Celia, ha? Kausapin mo yung anak mo.
Irene, kung talagang sa palagay mo eh, hindi na kayo magkakasundo, magtapat ka sa amin kasi 15 ka pa lamang at 16 si Patrick nung kayo ikasal eh.
Anong iniisip mo? Annulment? Hindi yung kalayaan para makapag-asawa ka uli.
Hindi ho ba unfair yon? Bakit ba naman ho kasi hindi pa aprobahan ng diborsyo dito sa Pilipinas eh? Isang pagkakamali lang ho, Itay, habang buhay na hong pagsisisihan.
O ba't hindi ka nag-isip bago ka tumalon sa kumukulong langis?
Thanks for dinner.
Yeah. Nag-enjoy ka ba?
Ang daldal pala ng pinsan mo. Siya lang nagpatahimik dun sa best friend ko eh. <laughs> Well, I better go. Malayo pa bahay mo eh.
Oh, sige.
Mitch?
Yeah?
Thank you, ah.
<laughs> I enjoyed myself. <laughs>
Mitch? I'll go ahead.
Okay. Bye. O ano?
I'm in love!
Loka-loka. Sandali lang. Nagpakadisente ka ba nung hinatid ka ng pinsan ni Jonas?
Remember sinabi ko sa'yo dati that we have to give up some things kasi something better will come along our way? Mitch, eto na yon! Nako, eto na yon!
Ano ka ba, Gina? <laughs> You just met.
Hindi, hindi. I know. I can feel it talaga. I can feel it. He feels the same way for me.
Yeah, I'm sure.
Oh my God!
Ka rin ano, ha? Laki na ng utang na loob mo sa akin, gang. Bakit mo ako sinetap sa katukling na yon?
Pero you had a good time naman, di ba?
<laughs> Good time? Sinasakyan ko lang yung babaeng yon dahil nakakahiya sa kadate mo. Alam mo ba kung ano pinag-usapan namin all the way from Makati hanggang dun sa bahay niya sa Green Hills? Reincarnation.
Ayaw mo nun? Marami kayo napapag-usapan. Jed? Anong tingin mo kay Mitch? Alam mo, I just decided on something tonight. Tama ka. Ibang klase ito. Pero, bahala na. Basta hindi ako atas. Pero magpupursige ako.
Good, good.
Agree ka ba, pinsan? Importante kasi sa akin yung opinion mo eh. Do you think she's worth it?
Oo naman.
Lynette!
Oh, Manuel, ikaw pala. Halika, tuloy ka.
Hindi. Hanggang diyan ka lang. Ba't ka sumisigaw?
Magandang hapon ho. Pwede ho bang makausap si Lynette?
Wala siya dito.
Chang, huwag niyo naman ho itago si Lynette.
Hindi namin tinatago si Lynette. Adios, iho. Sige, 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 sige.
Manuel! Manuel! Manuel, nasa bayan.
Ikaw talaga!
Ay! Sandali, tumalikod ka muna! Ano ba? Tumalikod ka nga! Totoo ba?
Totoo ba? Hindi totoo. Ano pinagsasabi mo? Napakatsismosa mo.
Hoy! Hindi ako chismosa, ha? Tsaka ba't ka nagagalit? Siguro totoo, no? Totoo nga, bakla ka, no?
Bakla ba?
Ay. Bakla! Bakla, bakla, bakla!